Si ma'am dito naman.
Ako ito.
Tapos gumaganon daw eh.
Oo.
Kahit marami na itong iniinom na gamot eh. Pero
Oo. Pero bukod doon, kasi yung lower back ko din, kasi nanganak. Mula nung 2013 na nanganak ako, yung lower back ko mangawit.
hindi nakabalik yung ano.
Mangawit.
Kasi yan, siyempre pag nanganak tayo, bumubuka yung ano natin, sipit-sipitan.
Yeah.
May tendency talagang hindi nakakabalik. Pag mula 7, 8, 9, talagang medyo ngawit yan.
Oo, ganyan.
Kailangan yan para makabalik yung mga facet joint.
Kaya ko ba yun?
Well, hindi naman masakit yun. Hindi masakit, promise. Ano to, opera o hindi?
Opera.
Anong operation?
Ano, sa heart, sa puso.
Nako. Kailan ka na opera?
Pinanganak ako nung 7 years old ako. Inborn eh.
Ah, wala.
Oo.
Okay, kala ko naman.
Inborn.
Kala ko. Pero ano pa rin ha, hindi nag ano ha, kahit 7 years old.
Oh, nandyan pa rin siya.
Parang kita pang ano eh. Kala ko bago pa nga kasi medyo mamula-mula eh.
Oo. Hindi ko na pinatanggal kasi hindi man ako makapag two-piece.
Ah, okay. Choice naman natin.
Nung dati kasi, pwede siyang matanggal pero may plaster ka ilalagay. Nung bago pa. Eh, so sariwa pa, pag tinanggal mo siya, masakit.
Hindi, mas maganda yung ganyan kasi katulad niyan.
So, hindi ko na tinanggal.
Katulad niyan, lalapit kayo sa mga ganito. At least maiiwasan.
Oo, nakikita.
Hindi ko pipisatin ng todo yung ano mo. Magkakaroon ako ng adjustment.
Oo.
Kasi may operation ka. Baka mamaya magising pa yung mga lumang ano. Babaguhin ko lang ng konti. Konti lang naman.
Ma, kunin mo nga yung lampin dyan. Lagay mo sa likod ko.
Hindi, wag na. Mamaya na pagka ano, maiilang pa tayo. Okay, relax lang.
Ah.
Yan.
Yung dito sa leeg, sobrang ano eh. Palagi yan eh. Pero ngayon yung medyo malala eh.
Wala na yan. Pagka tumunog na yung leg mo, katulad yan, tumunog na yung leg mo, matatanggal na yung compression dyan. Tayo ka. Relax lang. Okay, higa kang patagilid. Para yung sa balakang mo naman.
Patagilid.
Ayan, doon ka maguna. Kukunin niyo muna yung slipper niyo para ano. Yan. Higa kang patagilid.
Tama ba?
Yan, tama yan. Yan. Okay, relax lang. Yan oh.
Parang hinawakan mo pa lang, tumunog na eh.
Tumunog ka agad eh. Squeeze pa lang. Yun nga yung mga kailangan may balik. Kabilang side. Hindi naman masakit yun eh.
Dati balakang lang eh. Tapos ngayon pati leeg ko na eh.
Leeg, ulo na, damay-damay na. Yan, hawakan mo lang. Okay, dapa kayo.
Sige, shoot mo yung mukha mo dyan. Yan. Okay, relax lang. Yan, dahan-dahan lang kasi mayroong ano si ma'am eh. Dito. Relax lang.
Yan, yung bangka na yan. Sige.
Oy, idol! Pare.
Mm. Saan ba kayo rito?
No me.
Yung malaki rito?
Yan, yan dyan sa kabila lang. Nakita mo yung malaking bahay na yan, pre.
Ah, yeah. Ay, susunod.
Yung sa likod niya, yung maliit. <laughs> Meron dyan yung ancestral. Suntok lang ako kay idol dito sa isa. <laughs> Yaya ka, ma'am. Saglit. Yaya ka.
Kaya.
May laban siya eh, si Buwakaw.
Si Buakaw. Yung kickboxing ata yun, di ba?
April 20, pero boxing lang laban nila.
Thailand, di ba? Thailand? Thailand ba? Malaysia?
Oh, Thailand.
Hindi ubra yun. Siyempre, ibang laro nun.
Buto-buto pa naman lawas ni Lito niyan.
O kahit na ibang laro nun. Kickboxing.
Punta kami sa Gensan sa ano eh. 19?
16 to 8.
Di, binago na doon. Parang 19 na.
Ah, 19 na?
Mm.
Okay.
19 to 28 ba?
Relax lang, ma'am, para mawala yung sakit ng leg niya. Okay, inhale.
Kanina sinabi?
Mm.
Exhale. Diyan ka lang. 1 to 2 days makakaramdam pa tayo ng mga mild, mild pain, muscle reaction. 3 to 4 days, mas may experience mo na yung ano. Tsaka yung, alam mo naman sa sarili mo kung paano siya nagsumasakit eh, yung, oo, yung gumagay, nagraradiate sa ulo.
Paa mo.
May experience mo yan. Mga 3 to 4 days, paglipas nun kasi healing process na yan. Kaya upo ka.
Siya.
Diyan ka lang. Dito na yung pwesto ko, pre, oh. May pwesto ko dyan.
Oh, mumotor din siya sa Caloocan.
Tingnan nyo. Yan, dyan ko ipoposition kung sakali magkasundo tayo sa ano, terms.
Kambingan siya dun, boss eh.
Kambingan, bilyaran.
Kambingan. Kambingan, bilyar.
Sa gabi, medyo video okay. Bar-bar na kaunti. Sige ma'am, bitawan nyo lang. Yan. Ganyan lang.
Ano sa nag-start?
9 a.m. AM ako, pre. Nag-start. Hindi ko kayang masyado mag na ano, puyat sa ano.
Okay ba yun?
Ngayon mo sabihin sa akin yan.
Kaya nga, mas okay.
Mas okay. <laughs> Okay, relax lang po. Wait lang. Titingin ko pa isa. Sabi ko sa'yo, meron pa yan eh. Di ba? Pang subol yun. Wait lang. Huwag na kayo maliligo today. Gaya ng nasabi ko, ngayon nakaramdam ka na ng ginhawa.
Oo.
3 to 4 days, mas ano pa yan. Mas solid pa yung bed.
Mas better. Kailangan ko bang bumalik?
Pagka meron pang natira, no need, ay, pag meron pa natira, balik lang kayo. Pero kung wala na, no need na.
Oo.
Okay? Siyempre dito kasi talagang minamaximize na natin. Adjustment, massage. Okay?
Thank you.
Huwag lang kayo magbago.